So guys, sa lahat ng prutas, ito lang talaga ang ayaw ko na i-arrange. Bakit? Ang hirap siya guys. Oo. Kasi hindi pareho ang laki niya. At saka, pinaganito pa siya o pinabaliktad. Kaya ang hirap talaga. Kung hindi ka talaga madiskarte, yung mga kamay mo hindi marunong mag, ano, makaganon-ganon ka sa tape. Wala talaga kang ano guys. Hindi to mapurmang ganito. Pero sa akin, nasanay na ako sa tagal ko na dito, sa ginagawa ko. Kahit mag-isa lang ako, pwedeng pwede. Pero dati guys, yung first time ko dito, magtawag talaga ako ng kasama ko kasi hindi talaga pwede to. Ang dami ng tape na sayang. Wala talaga, hindi mapurma talaga, mahulog lang siya. Pero ngayon, hindi naman pagmayabang sa akin, bilis lang yan sa akin. Mm-mm. Bilis lang talaga matapos to guys, oo. Ayan. Kahit wala nang maghawak sa akin, wala nang mag-alalay, kayang-kaya ko mag-isa. Ayan. Ito lang talaga ang inayawan ko kasi pinaganito siya guys. Tapos hindi siya pareho ang laki niya. Hindi pareho ang taas din niya. So mahirap talaga kung hindi ka marunong maghawak ng mga kamay mo, ang ganang-ganon mag-pick. Walang, hindi mapurma siya guys. Mm-mm. Ayan. So, nasanayan ko na to siya. Kaya bilis lang sa akin. Mm. <laughs> Ito na siya lahat guys ang ginagawa ko na prutas para sa simba nila. Mm-mm. Ayan. So, nasanay na din ako. Kaya, ayan. Bilis lang sa akin yan. Easy na sa akin. <laughs> Good morning!
Tomorrow.
Tayo'y kakain muna bago tayo sasabak sa ating trabaho. Sa daily routine pa natin. So, meron tayong dragon fruit. May sandwich tayo dito. Siyempre, hindi mawala ang coffee. Coffee is life. <laughs> Kasi, yun ang vitamin natin. <laughs> So, let's start to eat na. Hmm?
Lagyan natin ng condensed konti yung roti, yung bread guys. O, ganyan ako magkain. Ubos ang ating tinapay pati coffee. Ito na naman ang kainin natin.
Six hours later.
So guys, tayo nagluto ng hotcake kasi wala na akong bread. <laughs> So, nak nakuha ko na to yung isang kilo to. Pero, nakuhaan ko na siya. Ito lang ang gawain natin lahat. So, ito yung ingredients natin. Lagyan natin ng yes. Lagyan natin ng itlog. Lagyan natin ng gatas guys para masarap. Powder na milk. At saka may itlog. Dalawang itlog. Lagyan natin ng condensed milk. Lagyan natin ng tubig.
Haluin natin guys. So, tapos na natin minimix guys. Takpan na natin yan. Mm-mm. Ayan. Takpan natin hanggang mag ano na yan siya. Mutubo na siya guys. <laughs> So, after ano guys, so nag ano na, nagbubbles na to. Parang sa Bisaya pa nagtubo na to ang ano guys, oo, yung harina. So, pwede na tayo mag-start ng luto. Uh-huh. So, ito na. Luto na ang ating hotcake na ginagawa. Merong nasunog-sunog yung gilid niya guys. Oh, oo. Ito na ang aking hotcake. <laughs> Ano? So, ito na guys, ang aking niluto na hotcake. Luto na lahat. Ito na siya lahat din. Mm-hmm. Ayan. Ayan. Nasunog-sunog lang yung gilid niya. Pero masarap yan siya guys. Gusto-gusto ko. Oo. So, ito na yung hotcake natin. So, ilagay ko to sa ref. Tapos, so ngayon hindi ko pa ilagay kasi mainit pa. Bukas ilagay ko to siya guys. Tapos, kung gusto ko kumain, iinit ko lang siya. Mm-hmm. So, ganito ang ginagawa ko pag wala akong tinapay. So, ito. So, hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching. Don't forget to subscribe to my channel. Bye-bye.